Suportado ng National Commission of Senior Citizens ang panukalang tanggalin na ang booklet ng senior citizens para sa discount sa mga pangunahing bilihin. Tutol naman dyan ang samahan ng mga supermarket at grocery sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Maswerte na si Mang Ramiro kung kumita ng 500 piso sa maghapong pamamasada ng tricycle. Sa edad na 67 anyos, dalawa pa sa kanyang apat na anak ang kanyang pinag-aaral. Sa laki ng gastos, malaking tulong daw ang 5% senior citizen discount sa mga supermarket. Ang problema, hindi siya nabibigyan ngayon ng diskwento sa grocery dahil nawawala ang senior citizen booklet niya.
Kasi po eh, kami mga senior, minsan malilimutin na, hindi mo na, minsan maiiwan mo yung booklet, hindi mo madadala, di ba?
Ganito rin ang sentimiento ng ibang senior citizens tuwing sila ay mag-grocery.
Minsan may malimutan yung booklet, di madala. Ang madala yung ID lang. So, mas maganda dyan ang mawala ng booklet.
Kaya ang National Commission of Senior Citizens suportado ang panukala ng ilang mambabatas na tanggalin na ang mga booklet ng senior citizens.
Halos ano na, hindi wala na, hindi nagsiserve ng purpose ang booklet. At saka minsan hindi na-enjoy ni senior citizen dahil naiiwanan sa bahay ang booklet at hindi na present.
Base sa 2010 Joint Circular ng Department of Trade and Industry at ng Department of Agriculture, kailangan munang ipresenta ng isang senior citizen ang purchase booklet sa retailer tuwing bibili ng basic necessities o mga pangunahing bilihin. Kabilang dyan ang bigas, mais, tinapay at asukal. 5% ang discount ng senior citizens para sa hindi bababa sa apat na pangunahing bilihin kada linggo. Ang presyo ng mga bibilihing basic necessities hindi dapat lumagpas sa 1,300 pesos. Tutol ang supermarket owner sa panukalang tanggalin ang purchase booklet sa mga senior. Ito raw kasi ang ginagamit para ma-monitor ang ibinibigay na diskwento.
The fact that walang control sa pagkuha ng senior citizens cards in the country, you could easily start a syndicate, no, of senior citizens, no, buying at the discounts that they need, lalo na sa supermarkets, which napaka-thin ng margins ng mga supermarket. Number two, hindi tax deductible sa amin ang mga discounts na binibigay namin. So we are shouldering it.
Sagot naman ng National Commission on Senior Citizens, pwedeng gumawa ng database na accessible sa lahat ng merchants para sa monitoring. Sagot naman ng supermarket owners, matagal na nilang sinasabi na kailangan ng database, lalo na't yung ibang senior citizens, pinadadala lang ang kanilang ID at booklet sa mga bibiling kaanak.
So we have no way of knowing whether senior citizen is still breathing or not, di ba? Maaaring ginagamit lang yung card kasi walang, they're saying kawawa naman, senior na, pahirapan pa. But that's a privilege they're getting. May kapalit. You have to at least report every year that I'm alive and kicking.
Ipagpapatuloy naman bukas sa Kamara ang pagtalakay sa panukala. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.